Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw, mga katinig ng bayan! Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang viral post ni Atty. Vic Rodriguez, dating tagapagsalita ni Pangulong Bongbong Marcos, na muling nagpaalala sa estilo raw ni Pangulong Donald Trump ng Amerika at inihalintulad pa sa ating dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte. Ang tanong, bakit niya sinabi yon? Ano ang punto niya? At paano ito konektado sa nangyayaring impeachment kay VP Sara Duterte, sa conflict sa Middle East at sa kasalukuyang estado ng ating bansa? Tara, himay-himayin natin! Ito po ang pamagat ng post niya. Trump, aka Duterte. Ang laman, isang video clip kung saan si President Trump ay nagmura in public habang tinatalakay ang kaguluhan sa Middle East. Quote ni Trump, "They've been fighting so long and so hard that they don't know what they're doing." Ayon kay Atty. Vic, ito raw ang klase ng pamumuno na kulang sa ating bansa. Yung prangka, diretsahan, walang paligoy-ligoy at totoong may malasakit. Ang tanong, gusto ba talaga natin ng ganitong estilo ng leader? Hindi ito unang beses na kinumpara si Trump kay Duterte. Parehong palaban sa media, mahilig sa off-script na salita at parang tinutuligsa ng mga elitista o dilawan umano. Pero eto ang twist. Ginamit ni Atty. Vic ang banat ni Trump para batikusin nga raw ang administrasyon ni PBBM, lalo na ngayong abala raw sa impeachment ni VP Sara habang may mga krisis gaya ng kagutuman, inflation, and peace and order. Tanong ni Atty. Vic, kailan kaya magiging abala ang pamahalaan sa pagtugon sa mga tunay na problema ng bayan? So eto na ang tanong ng bayan. May punto ba si Vic Rodriguez? Sa totoo lang, oo. Hindi sapat na politika lang ang inuuna ng mga nasa pwesto. Pero sapat ba na sabihin ganito dapat ang estilo ng pamumuno natin?
Hindi rin siguro. Ang problema ng bansa ay hindi lang mareresolba sa mura o tapang-tapangan. Kailangan ito ay may aksyon at solusyon. Isang tunay na leader ay hindi lang malakas ang boses, kundi may direksyon. Mga katinig ng bayan, sa panahon ngayon, napakaingay ng politika. Kaliwa't kanan ang impeachment, ang power struggle sa Kongreso, at ang pag-aaway sa social media. Pero habang tayo ay nahati-hati, ang tunay na issue, may trabaho ba ang mga kababayan natin? Bumaba na ba ang presyo ng bigas? Ligtas ba ang mga kabataan natin mula sa pinagbabawal na gamot at karahasan? May direksyon ba ang edukasyon at kalusugan sa bansa? Hindi dapat pagmumura ang isagot natin sa problema. Ang sagot ay leadership na may puso, respeto at malasakit. Kaya mga katinig ng bayan, sa tuwing may mga pahayag tulad ng kay Atty. Vic Rodriguez, huwag tayo agad magalit. Huwag din agad sumang-ayon. Alamin natin ang konteksto, pag-isipan ang laman, at ihalintulad sa realidad ng ating pamumuhay. Kung may aral tayong makukuha dito, hindi sa mura nasusukat ang tapang. Sa prinsipyo, sa pagkilos at sa pagmalasakit. Yan talaga ang meron sa mga Duterte na dapat sana tinutularan ng mga nakaupo ngayon. Kaya sa susunod na eleksyon, habang ngayon, panahon ng krisis, piliin natin ang mga leader na hindi lang palaban sa salita, kundi palaban rin sa kinabukasan ng ating bayan at sa mga susunod pang henerasyon. Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutan mag-subscribe sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, napakalaki ng inggit ni BBM kay Tatay Digong dahil mahal ng taong bayan at mga Pilipino ang mga Duterte. Gumawa ulit ang Marcos ng kasaysayan ng bansa na hindi makakalimutan ng taong bayan sa ginawa nila kay PRRD. So never na papasukin natin ulit ang mga Marcos sa Malacanang ulit. Abala at busy ang BBM admin sa Duterte family. Very hateful ang ginagawa ng admin ngayon. The greatest traitor in the world history.
Mga katinig ng bayan, sa dami ng gulo sa mundo, mula sa Middle East hanggang sa loob ng ating gobyerno, napakahalaga ng papel ng liderato. Kung ang mga tulad ni na Trump ay diretsong nagpapahayag ng galit sa kaguluhan, tanong natin, nasaan ang mga leader natin? Kailan sila magiging abala sa totoong problema ng mga Pilipino? Ang aral dito, hindi sapat ang posisyon. Dapat may paninindigan. Hindi sapat ang ganda ng speech. Dapat may malasakit. Kaya bilang mamamayan, responsibilidad natin na manuri, magtanong at magsalita. Kung kaya nilang ipaglaban ang sarili nila, dapat kaya rin nating ipaglaban ang kinabukasan ng bayan. Huwag tayong manahimik. Kung sang-ayon kayo o may iba kayong pananaw, comment lang sa baba. Tinig nyo mahalaga sa bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!